Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar ng mga balita, andar ng mga balita.
Patay ang isang lalaki matapos siyang pagpapaul pagpapaluin umano ng isang kinilalang abogado matapos daw itong mainsulto. Diyos ko po. Ay kwento ng mga kasama ng biktima, nakuha pa raw nitong magpa-blatter. Pero na magpunta ito sa ospital para magpa-medical legal, dito na siya binawian ng buhay. Narito ang report.
Masama pa rin ang loob ni Lola Leonida Macario matapos mapatay ang kanyang singkwenta y uno anyos na anak na si Joselito malapit sa kanilang bahay kagabi. Giit ng matanda, walang kalaban-laban ng anak ng pagpapalo nito ng tubo ni Augusto Marte, isang abogado.
Abogado pa man din. Oo. Napakawalang hiya. Alam mo yan, nasa presinto. Ni, parang tatawa-tawa. Parang nakakaloko, ganun. Brutal na ginawa niya. Brutal yun, di ba? Pwede niya naman akong kausapin, di ba?
Base sa investigasyon, nagiinuman sa isang skinita sa Sampaloc, Maynila ang grupo ni Macario nang makiraan ng dalawang anak ni Marte. Tila na insulto ang dalawa sa pagtawid kaya nagsumbong agad sa kanilang ama. Dito na nilusob ni Marte ang grupo ni Macario at walang habas na pinaghampas ng tubo.
Magkapit bahay lang yung dalawa.
Depensa naman ng mga kainuman ng biktima, mali ang kwento ng mga anak na abogado.
Wala, walang bumastos. Pag, pagdadaan niya yung mga anak ng attorney, pinagsasabihan pa namin, oh, tabi kayo, may dadaan.
Dagdag pa nila, hindi raw talaga marunong makitungo sa mga kapitbahay ang abogado.
Gusto pagdadaan siya, para, para bang prinsipe, naka, nakahawi lahat. Oh.
Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek na nakakulong na ngayon sa Manila Police District. Desidido ang mga naulila ng biktima na sampahan ng kasong murder ang abogado.
Kahit saan kami makarating, lalaban ko yung kapatid ko. Kahit sabi niya lawyer siya, eh, kaya ko rin naman magbayad ng lawyer.
Pabayaran niya yan. May edad na siya, mamamatay na siya sa kulungan.
Mon Gualvez, News five.